Hello! Welcome to Atheist Joy P H. Ako nga pala si Joy. At dito pinag-uusapan natin itungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Today, let's talk about yung mystery of God's existence at kung bakit nga ba napaka-mysterious. Tapos bibigay ko lang yung humble opinion ko sa huling part ng video na to. So, let's get it on! Umpisahan ko to with a story nung high school pa ako. So, mga last two weeks ago lang yan. <laughs> Okay, nung nasa high school pa ako, third year or fourth year ata, may values education subject ako nun. G M R C yata ang tawag dun eh, if I remember correctly, Good Manners and Right Conduct. Pero mostly religion ang tinuturo, specifically about Catholic beliefs. Isang araw sa klase na yun, may pinagawang activity yung teacher ko. Gumawa daw kami ng essay about sa relationship with Jesus at how Jesus has affected our lives. Back then, mga late nineties yun, so wala pa akong alam about atheism. Di ko nga alam yung term na to until mga mid two thousand ata. So, sinulat ko yung essay base sa pakiramdam ko. Eh, wala namang tama o mali kasi personal experience ang usapan. So, sinulat ko lang. Tapos, sinubmit ko. Next day, hindi ko makalimutan yung reaksyon ng mukha ng teacher ko. Tumingin siya sa akin na parang may sakit ako na malubha or parang nakakita siya ng demonyo. Tinawag niya ako at sabi niya gusto niya daw ako kausapin yung nanay ko. Medyo may idea na ako kung bakit. <laughs> So, yung nanay ko, librarian, dun sa same public school na yon. So, pinuntahan ko yung nanay ko at sinabi ko nga nakakausapin nga daw siya. At nag-usap sila ng teacher ko that same day. So gusto niyo malaman kung anong sinulat ko dun sa essay? <laughs> Well, hindi ko na matandaan lahat, pero it's something like, sabi ko, hindi ko pa nararamdaman sa buhay ko si Jesus or wala akong masasabing relationship with Jesus kahit na nagdadasal naman ako at nagsisimba. Something like that.
What on earth was going through your mind?
Tanga ko, no? Pero naisip ko noon, eh, wala namang masama eh. Personal experience naman ng totoo naman yung sinabi ko. At naisip ko, malay mo baka matulungan pa ako ng teacher ko, baka ma-explain niya sa akin at magkaroon pa ako ng better relationship with Jesus. Eh, hindi ganun yung nangyari. Eh, napatrouble pa ako. So yun nga, kinausap yung nanay ko, uh, parang sinabi niya lang niya sa teacher ko na teenager ako at it's just some kind of a joke at di naman talaga ako seryoso and mabait naman talaga akong bata at temporary lang yun. So sa tulong ng nanay ko, nakalusot ako dun. Religious na tao yung nanay ko pero hindi naman niya ako pinagalitan. Pero sinabi niya sa akin na wag ko na lang daw ulit sasabihin yun, lalo na sa klase. Pero ang mas tumatak sa akin, yung kinuwento niya about sa lolo ko. Sabi niya sa akin, mukhang mana daw ako doon sa lolo ko, yung tatay niya. Yung lolo ko na yun namatay nung bata pa ako kaya hindi ko na siya masyadong nakilala ng maigi personally. Pero kinuwento ng nanay ko, yung lolo ko daw na yun ay napakadami din daw tanong about religion and God. At uh, nagpapalit-palit daw ng religion yun. At one point parang naging muntikan pa daw maging Muslim. Pero naging Katoliko din siya bago namatay. Tuwing may kainuman daw tong lolo ko ay uh, madalas daw nakikipagdebate at madalas na topic daw ay about religion, God at afterlife. At uh, may kainuman daw tong lolo ko na kumpare niya na laging naririnig ng nanay ko yung usapan nila about the puting pader. Doon sa madalas na pwesto ng inuman sessions daw nila ay may puting pader. Well, ordinaryong pader na puti yung pintura. Ang usapan daw nila ng kumpare niya ay kung sino man daw yung unang mamamatay sa kanilang dalawa ay gagawa ng paraan, kahit anong paraan, para maglagay ng marka or anumang sign sa pader na yon to send a message do sa maiiwan na buhay para malaman nila na may God at life after death nga. So, yun yung agreement nila.
So ang unang namatay sa kanila ay yung lolo ko. Well, after mahigit isang dekada ata, namatay naman yung kumpare niya na kainuman niya madalas. At sabi ng nanay ko, maraming taon ang lumipas, never nagkaroon ng anumang noticeable na marka yung pader na yon. Until eventually, may bagong structure na tinayo na doon at nawala na yung pader na yon. So nakakapagtaka, no? Obviously, maraming tao nung unang panahon pa ang nagtatanong at nag-iisip about God's existence at kung may pangalawang buhay nga ba. Nakakapagtaka lang talaga at minsan nakakainis din na napaka-misteryoso ng mga bagay-bagay pagdating sa God. Ang kadalasan na sagot ng mga religious dito ay hindi mo daw pwedeng itry intindihin ang existence ni God base sa limited understanding natin mga tao. And we may never know everything about what God really is. Pero masasagot daw lahat ng tanong natin sa tamang panahon, sa Revelation. May term din na tinatawag na fideism, isang paniniwala na ang religious belief daw ay dapat manggaling sa faith at yung paghahanap ng katuwiran or logic ay nakakasira sa paniniwala. Ang pinakamagandang bagay daw about belief in God ay yung mystery at yung hindi pagiging obvious. At hindi mo kailangan pag-isipan ng sobra. Kailangan mo lang magkaroon ng faith. Okay, maganda naman talaga yung mystery at surprise. Depende sa sitwasyon. Pagdating sa surprise birthday at mga magic shows at mga sports events, nakaka-excite naman talaga kapag hindi mo alam yung mangyayari. Pero ang pinag-uusapan natin dito ay ang pinaka-importanteng bagay, which is possible eternal life. Can you even imagine how long that is? I mean, pag nagkamali ka dito, walang hanggang buhay sa impyerno ang posibleng parusa. Ayoko ng misteryo pagdating sa ganun. Grabe naman, hindi three days, hindi three months o three years, walang hanggan. Tapos ang daming confusion. Sabi nila, mysterious si God, pero ang daming iba't ibang paniniwala kung ano ang tamang requirement para mapunta sa heaven. Iba't iba ang way ng pagdadasal, way ng pananamit, yung ugali at yung dapat mong isipin at hindi. Hanggang sa pwede mong kainin at hindi. May kanya-kanyang holy books din ng mga religion giving them conflicting instructions. Mysterious daw si God pero somehow alam nila at sigurado sila pagdating sa mga detalye na yon about kung ano yung gusto ng God nila. At obviously, hindi sila pare-pareho ng understanding. Sinong tama? Sinong mali? Sabi nila, gusto daw tayong makasama ni God lahat sa heaven. If that is true, bakit hindi niya siguraduhin malinaw kung ano ang dapat natin gawin? Hindi naman ako mahirap kausap. Kung dapat magdasal ng rosary araw-araw, kumanta ng worship songs every two hours, magdasal ng patiwarek or anumang posisyon? <laughs> Siyempre, <laughs> tatanong ko pa din kung bakit kailangan natin gawin to. Mahirap yatang magdasal ng patiwarek. Anyway, well, kung gusto talaga ni God ng relationship sa isang katulad ko, pwede bang umpisahan niya sa hindi pagiging misteryoso? Tao ako eh. Ang idea ko of relationships ay either physical relationships, friendships, pwede ring long-distance relationships, pero sa kahit anong klaseng relationship na alam ko, may understanding or interaction, may malinaw na way of communication.
It's first of all A relationship. That's the foundation. It's a relationship with Abba. It's a relationship with Daddy God. It's a relationship with a God who insists that you call him Abba, Daddy, Papa. It's, it's personal.
Oo, alam ko, limited yung knowledge at understanding ko sa mga posibleng klase ng relationships. Pero di ba sabi nila na si God ang gumawa sa atin? So with that belief, edi siya rin ang nagbigay ng mga limitations na yon. Bakit five senses lang ibibigay mo? Sight, smell, sound, taste, and touch. At hindi ka nagpaparamdam sa anuman dun. Bagkus, kailangan ko pang humugot at tumawag na mataimtim sa kapangyarihan ng ibang dimensyon ng spirit world para baka sakaling maintindihan ko yung gusto ng God. Tapos pag feeling ko na nagkaroon ako ng spiritual, mystical experience at nagsalita ako about it, pagkakamalan ako si Ed Caluag o si Quiboloy. Ewan ko kung nagets niyo yun, <laughs> pero what I mean is, nag-create ka ng world, tapos out of this world ka. What's the point? Pwede bang i-reserve ni God yung pagiging mysterious sa ibang bagay? Kasi imagine mo, may nag-alok sa'yo maglaro ng isang game. Tapos tinanong mo, oh, anong instructions para laruin tong game na to? Ang sagot sa'yo, eto, basahin mo tong book na to. Okay. At ikaw bahalang mag-interpret daw ng instruction book. May iba ding players yung game, yan din yung instruction book nila. Tapos, habang nasa game ka, napansin mo na iba't iba ang ginagawa ng mga players ng game. Walang direksyon yung mga actions nila, magulo at walang malinaw na nakasulat sa instruction book na maiintindihan ng lahat. Di ba ang tamang gawin ay kausapin yung gumawa ng game at linawin yung nakasulat sa instruction book ng game? Kasi obviously, magulo. Pero hindi nyo makontak yung gumawa ng game. two thousand years na kayong naglalaro, magulo pa din. Is that a good game? Why even play that kind of game? Well, ganyan ang sitwasyon natin pagdating sa religion at God belief. We're in this game na walang malinaw na instructions. The only difference is pag natalo ka dito sa game na to, walang katapusang buhay sa impyerno ang posibleng parusa mo daw. Is that fair? Well, kayo na ang humusga. Tanong ko lang, ilang bata pa ang ipapatawag ang magulang pag mali ang sinagot nila pag tinanong sila about their relationship with Jesus or God? Ilang puting pader pa ang maiiwan na walang marka? Kung totoo na may Diyos, huwag siya sanang maging misteryoso kasi hindi biro ang eternal life in hell. Kung wala naman talagang God, let's just move on and make this life we have here on earth the best that we can make it. And we don't need a mysterious creature for that. Sa mga future videos ko, pag-usapan natin kung anong posibleng meaning or purpose in life pwede magkaroon ng isang atheist at pati na din yung iba't ibang klaseng paniniwala ng mga tao about life meaning at purpose. Okay? Salamat sa panonood. Comment kayo what you think about this topic at kwento nyo na rin kung napatrouble na rin kayo dati dahil sa pagtatanong about religion. Malamang may experience din kayo sa ganyan kasi nasa Pilipinas tayo. Shout out kay Rasta Viajero. Thank you sa'yo. At thank you na rin sa mga bagong subscribers. At subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe, kung interesado kayo sa mga ganitong usapan. Thank you at see you on the next video.